Magandang araw mga kapolitika at welcome back dito sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lang ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe muna kayo para updated kayo dito sa ating mga latest issue. So yung ating pag-uusapan sa ngayon mga kapolitika ay related pa rin sa sports, pero isa pong masamang balita at itong balita tungkol kay Chino Trinidad, itong naging reporter dati ng GMA. Kasi pumanaw na po siya sa edad na 56. Yan ay kinumpirma mismo ng kanyang anak doon sa text niya sa balita today. But actually, kahapon pa pala namatay itong si Chino Trinidad doon sa San Juan de Dios sa Pasay City. And pupunta sana siya kasi makipag-meet up siya dito sa Resorts World kasama si Efren Bata Reyes. But unfortunately is hindi na po umabot doon sa kanilang meet up kasi pumanaw na po itong si Chino Trinidad. So ating pag-uusapan mga kapolitika kasi doon sa mga balita ng GMA News at even sa ABS-CBN News at ibang mga news platform outlet ay hindi sinabi kasi wala pang kumpirmasyon yung pamilya ni Chino Trinidad kung ano nga ba talaga ang ikinamatay ng dating broadcaster ng GMA. At ating pag-uusapan itong konting background natin kasi nag-research din tayo dito sa kay Chino Trinidad. So mga kapolitika, 56 years old lang po itong si Chino Trinidad. Medyo bata-bata pa. At ipinanganak siya noong July 23, 1967. So 10 days from now sana is magse-celebrate na ng birthday itong si Chino Trinidad. But unfortunately is hindi na siya umabot. Okay, and noong 2000 po is nag-start yung kanyang career at yung naging daan ng pag-start ng trabaho dito ni Chino Trinidad dito sa GMA is itong si Mike Enriquez, itong namatay na rin na broadcaster ng GMA. And itong si Chino Trinidad ay nakatanggap rin noong 2019 ng Meritorious for Good Conduct sa Dangal Maharlika Award dahil sa awareness of Filipino Arnis and Martial Arts. So ito yung mga kaunting information or background nitong reporter. So marami ang nagtatanong mga kapolitika, ano nga ba yung ikinamatay ni Chino Trinidad? Kasi hindi nga sinasabi doon, but right now is meron na tayong reliable source na kung saan ang ikinamatay ni Chino Trinidad is habang papunta siya doon sa Pasay para i-meet up itong si Efren Bata Reyes, itong billiard icon is ang kinamatay po niya mga kapolitika ay atake po sa puso. So ito yung according dito sa balita ng GMA Sports. So medyo bata pa talaga itong si Chino Trinidad and talagang dito natin makita na hindi talaga natin hawak or hindi natin alam yung kailan tayo kukunin ng ating Maykapal, okay? So ito rin si Chino Trinidad ay Isa rin kasi ito sa mga hinahangaan at nakikita natin na mga reporter dito sa GMA sa sports. But nung 2023 actually is umalis na siya sa GMA, mga kapolitika, kasi merong hindi naman sinabi doon yung reason bakit siya umalis, pero ayon sa ating mga nakalap na impormasyon ay umalis siya sa GMA dahil gusto niya na mag-solo kasi parang may offer ata sa kanya na ibang company which is related pa rin sa sports. So yun ang reason bakit parang umalis itong si Chino Trinidad. Parang inoffer na ata siya dito na maging commentator sa isang basketball na kumpanya. Okay, so yun lamang mga kapolitika, nakakalungkot na kapanghinayang kasi medyo bata pa talaga itong si Chino Trinidad at marami pa sana siyang maging achievement dito sa larangan ng broadcasting, especially sa sports. But ganun naman talaga ang buhay, mga kapolitika, hindi natin alam kung kailan nga tayo kukunin ng ating Panginoong Diyos. So yun lamang ang ating short na update ngayon tungkol dito sa pagkamatay, pag-atake ng puso dito kay Chino Trinidad. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe kayo dito sa ating YouTube channel para updated kayo sa ating mga latest issue.